Ako po si Jino Rodrigo, aka The Silent Beast. Ako po ay 26 years old. Naninirahan po ako sa Taytay Rizal ngayon. At ako po ay isang professional boxer. May record po na 12 wins, 10 knockout, 2 loss, 2 draw.
Kilalanin si Jino Rodrigo, ang tinaguriang The Silent Beast. Sa kabila ng kanyang maamong mukha, nakakubli ang isang halimaw sa taas ng lona. Marami nang nilapa ang mandirigmang ito, mapapilipino man o isang dayuhan.
From Harold Boxing Gym and PNC Boxing Promotions of Binangonan, Rizal, Philippines, ladies and gentlemen, Jino, the Silent Beast Rodrigo!
And he's only 26 years old. So, and boxing process. Oy! Yan na nga ba? Heavy left hook. Napatahimik ako dun sa suntok na yun, ha? Ay, pangalawa. Ano ba yun? And Jino looks to be, oh! Wala na. Napamura pa ako. Jino Rodrigo. Tinapos na. Ito na nga.
Parang mixed emotion po kasi mas nangingibabaw yung kaba po kasi. Lalo na hindi ko po alam yung mangyayari sa kanya pag nasa loob na siya ng ring. Una ko pong nagustuhan sa kanya, ano po, gentleman, tapos yung personality niya po, yung hindi siya nagpapanggap na kung sino siya. Pinapakita niya sa akin kung ano siya talaga, ganun po.
Kulang ang 1,000 suntok para maiahon sa kahirapan ang pamilya. Tinitiis ang sakit at hirap para sa mga mahal sa buhay. Kahit pa buhay ang kapalit nito, maabot lang ang inaasam-asam na pangarap.
Very father material. Kumbaga, iba yung sa pag nasa ensayo siya, ensayo, pero pag nasa bahay po siya, hands-on naman po siya sa amin, tas sa bata po. Yan po.
Sa umaga po, gumigising po ako ng 4:30 a.m. hanggang 7 a.m. po, nagja-jogging po ako. Tapos after po mag-jogging, bali inuubos ko po yung oras ko sa mag-ina ko hanggang sa alauna na po ng hapon, nagte-training na po ako. Tapos after po mag-training, umuwi po ako sa amin. Tapos yun, after ko po mag-training, nagluluto na po ako. Yan, nag-aasikaso na po ako sa mag-ina ko. Lahat po ng after ko po mag-training nun, sir. Yan po. Naglalaba. Pinasok ko po yung boxing mula nung ako po ay bata dahil po sa hirap ng aming buhay, nagbaka sakali po ako sa boxing na dito ko po maahon ang pamilya ko sa hirap. Then, nung ako po ay bata pa, nagsimula po ako sa boxing, 13 years old. Pumunta po ako sa Haro Boxing Stable sa Binangonan, Rizal. At doon ko po sinimulan ang aking pangarap na maging isang ganap na boksingero talaga. Tapos, nung isang gabi po noon, napanood ko po yung mga laban ni Senator Manny Pacquiao. Doon po na nahilig po ako sa boxing. Then, sumali po ako sa mga amateur hanggang sa nakarating po ako sa kung saan saang lugar po para matupad ko po yung gusto ko pong matupad ko po yung isang maging boksingero po ako.
Ayun, way back 2017 po kami nagkakilala, tapos parang on and off po yung pagka-communication namin as mag-BFGF po, ganun. Tapos nung 2019 po kami nag-meet, ganun po, hanggang sa nagkatuloy-tuloy na po.
Isang mandirigma na punong-puno ng pangarap para sa pamilya. Isang simpleng tao na may angking galing makipagsabayan sa buong mundo para iwawagayway ang bandila ng Pilipinas sa hinaharap.
Masipag, mabait na ama at asawa, at higit sa lahat, may takot sa Diyos.
Grabe.
Sa timbang ko po ngayon, sa 100, 140 pounds, super lightweight division, ang pinangarap ko pong makalaban ngayon si Teofimo Lopez ng USA and si Ryan Garcia po. Sa ngayon, kung hindi po ako naging isang ganap na boksingero, ang isa ko pa pong pinangarap noon ay maging sundalo po. Ang pinaka-favorite ko pong suntok ngayon is left hook and straight po. Left hook, then straight. Lagi po sinasabi sa amin yun at tinatanong saan po kami kumukuha ng budget sa araw-araw. Unang-una po, pag wala po akong laban, nagtuturo po ako home service, gano'n. Tapos siyempre po, may manager po ako. Pag walang-wala po talagang maturuan, so bumabali po ako, nagka-cash advance po ako sa boss ko pagka walang-wala po ako. Kuya Aljo, maraming salamat sa suporta mo, sa lahat ng tulong mo sa amin. Napakabuti mo po, hindi mo po ako pinababayaan sa lahat po ng tulong mo sa akin, sa support mo, sa lahat ng laban ko, sa lahat, hindi po kayo nakakalimot sa akin. Maraming salamat po, Sir Aljo. Si Sir Matt Dabin po na isa rin pong tumutulong sa akin, si Sir Matt Dabin na ninong po ng anak ko since 2017 po, nakilala ko po siya through to messenger lang po, video call, then yun po hanggang sa kinuha po namin siya ninong ng anak ko. Tapos may mga tulong po siyang inaabot, then like nagpapadala po siya ng box po, yung may mga laman po na ganyan, mga gamit, damit, mga toys po para sa inaanak niya. Tapos napakabait po ni Sir Matt Dabin. Tumutulong po siya pagka talagang meron po siya, hindi po siya nakakalimot. May time rin po na Ayoko na magboxing since nung 2019 po, nung nag-pandemic po, lahat po noon halos hindi po namin alam gagawin kung saan po kukuha ng pang-araw-araw. Parang naisip ko na lang pong magtrabaho kaysa magboxing. Halos hindi ko na po iniisip yung boxing kasi gawa po ng pandemic, wala pong mapagkuha ng budget. Hanggang sa parang tinamad na po ako, tumaba, tumaba. Tapos mula po noon, nandyan po yung nanay ko na sumuporta din po sa akin. Nung pandemic po, hindi niya kami pinabayaan. Yung stepfather ko din po, kasi nung pandemic halos, syempre po, boxing lang yung pinagkakakitaan. Nandyan yung stepfather at nanay ko, sinusuportahan po kami. Tapos, yun, sabi po nila na tumigil na ako sa boxing kasi wala naman daw po ako mapapala. Pero since pumasok, mula po nung pagtapos po ng pandemic, halos medyo lumuwag po. Nag-decide po ako ulit na bumalik sa boxing, nagbaka sakali po. Dito na po, nagsimula na po dito yung career ko sa knockout gym at kung saan-saan po ako pumunta. Tapos sinuportahan po ako ng manager ko, ipagpatuloy ko na daw po. Hanggang sa tuloy-tuloy na po yung laban ko at lahat po yun napanalo ko po. Sa mga nangangarap pong maging isang boksingero kagaya ko, iwasan niyo po yung bisyo o yung anuman pong hindi magandang gawain, maging madisiplina po kayo. Focus po kayo sa goal, huwag po kayong magpupuyat or anumang bisyo po ang gawain, iwasan niyo po para mapanatili niyo pong fit kayo at lagi po tayong manalangin sa Diyos.
Pero mas nangingibabaw po yung ano, parang mixed emotion po kasi mas nangingibabaw yung kaba po kasi. Lalo na hindi ko po alam yung mangyayari sa kanya pag nasa loob na siya ng ring.
Maraming salamat sa lahat, ma. Hindi mo ako pinabayaan. Pag ako'y may laban, lagi ka nandyan. May sakit man ako, hindi mo ako pinabayaan. Laging laging nandyan ka, lagi mo akong sinusuportahan. May problema man tayo, kasi yun nga, boxing lang yung pinagkakitaan ko. Minsan may time na nag-aaway tayo, selos, pero ano po, mula nung naglingkod po kami sa Diyos, yun po na nawala na po yung mga ganong pangyayari. Linggo-linggo na po kami nag-church. Yun po, parang lumuwag na po yung pakiramdam. Maraming salamat sa iyo, ma, kasi kahit ganito lang ako, yun, may tinupad ko yung pangarap natin. Ayun nga, Pupunta na ako ng US.
Ayun, pag nandun na po siya sa Amerika, ano, lagi niya pong unahin si Lord na i-center niya po si Lord sa buhay niya. Tapos, lagi niya po iisipin na kahit malayo siya sa amin, ano, still number one fan niya pa rin kaming dalawa ng anak niya. And lagi niyang tatandaan na kahit malayo siya, ano, hindi namin siya makakalimutan, lagi namin siyang alalahanin. And mahal na mahal namin siya ng anak ko. Ayun lang.
Ano, maraming salamat sa lahat. I love you. Tapos sa anak ko, kung masasabi ko sa anak ko kasi kung mapanood niyo to balang araw, sana maging mabuti kang bata, mag-aral ng mabuti. Tapos wag lalaki ang ulo at laging mag-pray kay Lord.
Sa mga katimbang ni Jino, sa kawits niya, 140. Humanda na kayo. Mag-training na kayo. Pag tinamaan ni Jino Rodrigo, mananakaut kayo. Humanda na kayo.
Adios.